Pala yung uniteam. Uniteam pala niya dun sa mga C P P na nakipag-alyado pa sila at lumakas pa ulit. Nung binigay na namin sa kanya ang, C, ang C P P, patay na halos. Gaganyanin na lang niya. Matata- matatapos na sila sa bangin. Pero anong ginawa ni Martin Romualdez? Ah, billions ang binibigay sa C P P, N P A, N D F. At ngayon ay bumabangon. Ano ibig sabihin ninyo? Mga taga-probinsya kayo, ano ibig sabihin ninyo nun? Ang pinakamahihirap nating kapatid, hindi lang nagugutom, hindi lang pinahihirapan, tinatakot pa. They have to live with terrorism every day of their lives. May nagpapatayan, papatayin sa harap nila. Ganon ang ibig sabihin nun. At magugutom sila. So, um, hindi natin, para sa akin ha, ang bakit tayo nandito ngayon, kung saan-saan tayo nanggaling, no? Mga malalayong prefectures, at kami galing pa kami sa Pilipinas, we stand on our common ground of love for country. Nandito tayo para dyan. Berwin! <laughs> Yeah, yes. At ano, at ang nakikita namin ngayon, napakalakas ng boses ng overseas Filipinos. Yeah. Kayo, kayo ang puwersa ng Pilipinas ngayon at ako'y nagpapasalamat na kahit na napakaganda na ng mga buhay nyo dito, hindi nyo kami nakakalimutan.
Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan! Kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan!
Thank you. So, ah, uh, <laughs> sorry, sorry talaga, sorry. So, ah, uh, napaka, ano, napakaliwanag ng nararamdaman natin, yung pagmamahal sa ating bayan at sa mga anak natin. At bago man lang tayo mamatay, makita natin na maayos na ang Pilipinas. Yeah, diba? Yes. So, pero anong ginagawa nitong Bongbong Marcos na ito, itong administrasyon na ito, dinadala pa tayo sa bingit ng gera. Diba? At, at hindi niya, hindi niya sinasagot, hindi niya sinasagot yung kahirapan, yung kagutuman, yung pagtaas ng presyo ng, ng uh, kuryente, tubig, lahat, no? Hindi niya. Correct. <laughs> Isa pa yun. <laughs> Ayaw niya magpa-drug test. Bakit kailangan pa ba niya magpa-drug test para malaman niyo kung bangag siya o hindi?
Alam na natin. <laughs> Lago, alam mo, ang, ang, ang malalagot nito ako. <laughs> Okay lang. <laughs> Walang natatakot dito. Okay? So, <laughs> ang ano, ang, ang ginagawa pati niya, kung sino yung mga local officials na hindi sumunod sa kanila, di, ay sinususpend. Grabe. Grabe talaga itong ginawa nitong, nitong administrasyon na ito. At alam na natin kung saan ito papunta. Papunta ito sa elections, yung People's Initiative, at papalitan ang konstitusyon para ma- ma-extend yung termino nila. Yan ang ano, yan ang playbook nitong mga ito, no? No way. Yeah. Yeah. No to Chacha. Yeah. Pero si P R R D hindi natatakbo yun, ha. So, pero ano, pero tinatanong ko si uh, pinatanong ko si P R R D, sir, bakit pa ba kayo lumalaban ng ganito? Pwede kasi tumahimik na lang kayo at pwede namang uh, para hindi ka nila guluhin, di ba? Ang sabi niya, kasi wala nang dissent ngayon, parang wala, wala nang opposition at hindi pwede yon sa isang demokrasya, no? So lalaban tayo para sa ating mga anak. So yun yung napakahalaga dito. So, yeah.
Ang Diyos, bayan, hindi magagapi! Ang Diyos, ang bayan, hindi magagapi! Ang Diyos, ang bayan, hindi magagapi! Ang Diyos, ang bayan, hindi magagapi!
Ano, uh, itong mga nakikita natin ngayon, nakita ko na to kasi martial law baby ako. No, ten years old ako nung na-declare ang martial law. Pero napakabuti ng Diyos sa atin kasi umuulit-ulit. Umuulit, nakikita natin ngayon, pare-pareho yung mga pangalan, no? President Ferdinand Marcos, Romualdez, mga Araneta, mga oligarkyo, umuulit, no? So, ang sinasabi para sa akin, ang ibig sabihin nito, binibigyan tayo ng pagkakataon, no? Na will it take twenty years again before ninyo aayusin ito? So kaya tayo nandito ngayon. Inaayos natin ito ngayon, no? Ang tawag dito ay, yeah, yeah, yeah. So, uh, napakahalaga na nandito kayo kasi kayo talaga yung puwersa dito. <laughs> Nalilito ako sa inyo. Ang daming sigawan. <laughs> So, uh, anyway, um, No, no, oo. No more, no more. Exactly. Very good. Did you hear what she said? Ang sinabi niya, no, hindi na ito aabot, hindi na tayo papayag. Talagang hindi. Walang pumapayag dito. No, si Attorney Glenn Chong, uh, inaano siya, hinaharas siya. Pag nagsalita siya, dinid, uh, meron na siyang disbarment, no? Kahit si Attorney Vic Rodriguez, kahit si Secretary Harry Roque, kahit kahit ako, hinaharas ako paulit-ulit. Mina, pag bumababa na ako sa Manila, meron nang sumusunod-sunod sa akin, tinatakot kami, no? Pero wala natatakot dito, no? Yes.
Laban! Laban! Kasama ang bayan! Laban! Kasama ang bayan! Laban! Kasama ang bayan! Laban! Kasama ang bayan!
So, naintindihan ko na. Naintindihan ko na ngayon kung bakit kailangan bayaran nila ang press, kung bakit kailangan ng S M N I ay patahimikin. Naintindihan ko na kung bakit ang press freedom ay dapat wala na at kung bakit hindi tayo pwedeng magsalita at bakit tayo pinatatahimik. At yon ay dahil ang dami pala nilang gagawing bulok. No, talaga palang lilimasin nila ang kaban ng bayan. First quarter pa lang, eighty percent, eighty-one percent na ng budget ay wala na, na-release na. Ang ibig sabihin nun, red flag yon. Neon sign yon, parang halos sinasabi na sa mukha natin, ninanakawan na namin kayo. Parang yung P C S O, parang ganon. Parang yung sa ninety billion na hinihingi sa PhilHealth, harapan, garapalan. Ito pala kung bakit kailangang patahimikin ang press at kung bakit tayo tinatakot na matatanggal ang mga lisensya natin bilang abogado, bilang doktor, at bakit kailangan pwede tayong tatakutin tayo na tayo ay papatayin. So pwedeng mangyari sa amin yon. Pero sasabihin ko sa inyo ngayon, maliwanag, tumatayo kami dito at walang natatakot. No? Iniyakap, iniyakap na namin ang buhay namin dito. Kinasal na kami sa, sa, mga, sa bayan namin, walang natatakot dito. So kami nagpapasalamat na napakahalaga na kayo ay nandito at hindi nila pwedeng itong gawin. Pwede niyong tusok-tusukin sa mata <laughs> si Tambi. <laughs> Pwedeng ganon. Pwede, kasi sa Pilipinas, hindi nila, well, um, sasabihin ko sana hindi nila papayagan, pero malaya tayo. Hindi natin kailangan humingi ng permiso. Pero susubukan nila at gagamitin nila lahat ng, ng makakaya nila. Eh marami yon kasi gobyerno ito, di ba? Pero ang natutunan ko na gusto kong i-share sa inyo, no, na ang tunay na kapangyarihan dito ay ang taong bayan na tunay na nagmamahal sa bayan, no? Na Napatunayan namin yon sa N T F L C A C under P R R D nung napadapa natin tayong lahat dito, ang C P P, N P A, N D F. Hindi namin kaya yon, nawala ang taong bayan. Kaya si P R R D mismo ang nagsabi, whole of government, dapat kasama natin ang taong bayan dito. At ang dalawa lang na sikreto dito ay good governance. Mag